Nakakita na naman ako ng kakaiba sa Toktik at eto nga yon mga lodi. Projector na inilalagay sa sasakyan mo. Ala, ang galing! Nung nakita ko nga yun ay agad na akong bumili at eto bubuksan na agad natin. Tamang-tama nga ito kasi meron panlagay sa mga bakal-bakal at meron din siyang panlagay na parang magnet. O, di ba ang galing? Para sa akin tamang-tama ito sa mga bike. Para kahit nasa dilim sila eh makikita at makikita pa rin sila. O siya, eto na. Itatry na natin at kitang-kita nyo naman gumagana siya syempre. Dito natin sa try sa madilim yung mga lodi. Ang pinili ko nga pala ay iyang tumatakbong kabayo. Pwede rin siyang naka-steady at pwede mo rin siyang patakbuhin. So dahan-dahan lang mga lodi kasi baka ma-overtaken ka niya. <laughs> O siya, dahil nakita natin gumagana, itry na natin to sa sasakyan. Dito ko muna nga pala itatry sa motor ng aking kapatid. Yan mga lodi. Ang ganda niya, di ba? Pag hindi ka pa napansin ang nasa likod mo, ay, ay, may tumatakbong kabayo. <laughs> Tamang-tama nga't gabi natin ito sinubukan kasi panggabi lang talaga siya. Abay, ako bagay nagandahan dun sa nakita ko sa tuktik kaya itinry ko lang ito. Hindi ko alam kung aari bagay ito talaga sa sasakyan. Ay, wala naman sigurong masama kung atin lamang susubukan eh, oh. Ay, talaga namang napakaganda eh. Dito nga ay hinanap ko kung saan siya aaring ilagay at nung nakita ko nga eh, ikinabit ko na yung kailangan ikabit sa kanya. Mamimili ka lang sa dalawang ito kung alin ang gusto mong ilagay, kung itong ipinapagket o di kaya naman itong isang ito, hindi ko alam ang tawag sa kanya. Isang mabilisan nga palang shoutout kay Prinsipe ko. Nakalimutan ko nga palang sabihin kanina, decharge nga pala siya at hindi mo na kailangan bumili pa ng battery. Okay na, ipaliwanag ko na ito, itry na natin ikabit. Ito na the moment of truth mga lodi. Ayan na siya. Wow, so hindi talaga ako naglagay ng ilaw para makita natin ang maganda niya kapag madilim. Yo mga lodi, bali, eto na siya. So ikinabit ko na siya. Tingnan nyo naman. Ang ganda niyan tingnan. Wow! So hindi ko na binuksan ang ilaw kasi mas maganda siya pag madilim yan. Pag may ilaw kasi nalabo siya. So tamang-tama siya pag madilim mo mga lodi. Oh. <laughs> So ang ginawa ko mga lodi, nilagyan ko muna siya ng ito. Nilagyan ko muna ng double-sided tape. Yan, tapos hahanapan ko pa siya kung saan ko siya pwedeng ilagay kasi mag, pwede siya sa bakal, may magnet yung ating yan, yung ating panlagay. Siyempre, itatry ko din yan dito sa aking tricycle na ginagamit. Yung mga lodi, tingnan nyo naman oh.
Ang ganda niya lalo na pag madilim mo. Grabe, so dahan-dahan lang ang ginawa ko kasi napapabilisan yung takbo niyan. Yung dahan-dahan lang na takbo kasi baka ma-overtakean niya ako. <laughs> Inilagay ko nga rin pala siya sa tabihan ng aking tricycle at eto nga mga lodi, nakatalikod siya sa akin. Ala. <laughs> Kasi pag iniharap ko, nakatiwarik siya. So gano'n na lang ang ginawa ko. Pero para sa akin, parang mas maganda sa likod. Ang kagandahan nga lang nito, pag tumigil na yung iyong motor, titigil din siya. At kapag gumalaw na ulit ang iyong motor, oh, eto mga lodi, oh, itatry natin. Oh, <laughs> tatakbo na ulit siya. <laughs> Ang galing. Okay, itry pa natin ang isa. Oh, diba? Ang galing niya. <laughs> Disclaimer lang mga lodi, hindi ko alam kung ari ang accessory na yan sa sasakyan. Wala naman sigurong masama kasi atin lang naman itong sinubukan. Tsaka napaisip ako kasi tag-ulan na kaya dito ko na lang ito ilalagay. Yeah, mga lodi, inilagay ko siya dun sa aming kwarto eh, mga lodi, para pagising ng mga anak ko may makikita silang kabayong tumatakbo. <laughs> Hindi nga lang pala kabayo ang pwede mong pagpilian. Napakarami. Meron Sailor Moon, Pokemon at kung ano-ano pa. At napagtanto ko din dito na napakaganda rin pala niya sa kwarto mga lodi. <laughs> Bali sa mga interesado, ang link ilalagay ko sa comment section. Siyempre kayo pa rin ang bahalang humusga.